Guys, tignan niyo itong binili ko. Tignan niyo ah. In-order ko siya Shopee. Ano to? Mouse trap. Medyo kumukulit na yung mababait sa bahay. Ayan. Ano to? Ba, paano to? Ayun. Ayun. Tang ina, nakakatakot. Eh. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo ah, guys ah. Ayan. Ayun oh. Pero parang makakawala pa yung rito. Dalawa yun to peso. Oo, diba? Ah! Sakit. Oh. Lagay mo kamay mo rito. Bilis. Bigyan kita 20. 20 nga eh. Oh, bilisan mo.
Ayoko nga, di ba?
Lagay mo kamay mo.
Sabi ko ayoko yun, di ba?
Ayaw. Pwede. Ano kaya magandang pampain? Bread pan. Dapat yung isa eh, yung parang tahos. Mabango yun sa pang-amoy nila eh. Try natin tong bread pan. Lagyan natin ng ano, pain. Bread pan. Parang di naman. Dapat yung amoy ano eh, sweet corn. Wala, wala naman. So, try natin. Yan. Yan. <laughs> Yan guys, may pain na yan. Nasa loob. Nasa pinakaloob siya para pumasok doon yung daga. Matatapakan niya to. Tapos pak! Gagawin mo pag natapakan to, pak! Let's go! Yan guys, dito ko nilagay sa ilalim ng lababo. Yan. Mag-abang na lang tayo kung may mahuhuli nga ba talaga yan.